Hi mga palangga! So for today's video is ngayon yung flight namin papuntang Manila at samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Dahil di ako sanay sa long travel na pag-isipan kong magdala ng lemon. Nagtaka nga ang puti niyong palangga kung ano ang gagawin ko dyan. Sabi ko kakainin ko malamang. So napapansin niyo mga palangga is nag-uusap kami dito at ang pinag-usapan namin ay yung slipper ko. Sa sobrang lakas nga ng ulan mga palangga is sobrang dumi ng slipper ko at yun yung susuotin ko pa Manila. Ganito kasi yan mga palangga, lumabas kami para kumain. Kaya ayun, nadumihan sa sobrang lakas ng ulan na walang makakapigil pati yung pagmamahalan niyo, char. <laughs> So sabi niya, magsandal na lang daw ako with heels. Eh di naman ako sanay sa pag-heels kaya napag-isipan kong gawin yung brush ang toothbrush niya kasi wala naman kaming brush. Di kasi uso ang brush sa amin. <laughs> Since hindi niya naman yun ginagamit yung toothbrush niya, so yun na lang yung ginagamit ko. Mindset ba? Mindset. Inilagay ko na pala yung lemon at saka asin mga palangga sa bag ko para di natin makalimutan. At pumunta na din ako sa C R para linisin yung tsinelas ko. Habang inayos na din ni partner yung dapat niyang dalhin. Kasi sa aming dalawa mga palangga, siya talaga yung laging prepared. Siya din palagi yung nagpapaalala sa akin kung ano yung dapat dalhin at kailangan para sa sarili ko. So yun mga palangga, alit samahan niyo ako dito sa C R. <laughs> Ito nga pala yung toothbrush na tapos na niyang ginamit. Since hindi niya naman ito gagamitin na ulit dahil electric brush yung ginagamit niya doon sa kanila, is ibabrush na lang natin ito sa tsinelas ko. Napakaswerte naman ng tsinelas na to. <laughs> Pero ewan ko ba mga palangga, dahil gusto ko pag aalis ako is komportable ako. Wala akong paki kung ano yung sasabihin ng ibang tao. Basta't masaya ako at komportable ako sa mga sinusuot ko. Minsan nga mga palangga, sa alis na lang ako na yung pangtulog yung sinusuot ko or may, um, dumi ba yung sinusuot ko. So, yun, wala akong paki. Basta masaya ako. Tsaka, wala naman talaga akong inaapakan na tao, diba? Lagi niyo lang tatandaan mga palangga kung saan kayo naging komportable at naging masaya, dun kayo. Yun ang pipiliin niyo. Huwag niyong isipin kung ano yung sabihin o pagtingin ng ibang tao. Char, may pinaghuhugutan. <laughs> Ang ginamit ko palang na sabon is Wings. Wings, baka naman, <laughs> char lang. Kung napapansin ninyo mga palangga, napabalik-balik si Mister dahil hindi niya akalain na gagawin ko yung sinasabi ko sa kanya na mismo yung toothbrush niya ang gagamitin ko. <laughs> Wala naman talaga yan sa kung anong meron ka. Nasa idea mo lang yan kung paano mo siya gawa ng paraan.
Eh, kasi for the first time niya, niyang nakakakita ng ganito.
At saka first time ko din naman itong ginawa mga <laughs> palangga. Tsaka di na kami bumili ng brush kasi aalis naman kami, uuwi na siya dun sa, ano, sa country niya. Tsaka ihatid ko na lang din siya sa, ano, sa Manila.
Binilisan ko na nga pala mag-brush dito mga palangga. Baka malate na kami sa flight at maiwanan pa kami. <laughs> Napakaswerte naman talaga ditong tsinelas, oh. Toothbrush pa talaga ang ginamit. <laughs> Speaking of toothbrush mga palangga, may short story lang sana akong isi-share sa inyo. Nung hindi pa kami nagkita nito ni partner, nagvi-video call kami umaga hanggang gabi. At nung one day, pagising ko sa umaga, tumawag siya sa akin, nagtatawanan kami, nagkukwentuhan kami kasi ganun yung routine sa relasyon namin. Pero alam nyo ba mga palangga, nung nagtoothbrush ako, hindi ko namalayan na yung toothbrush pala na ginamit ko is para pala yun sa maduduming mga Tupperware. Ang nakakamalas pa nun, dun ko na lang nalaman nang matapos na ako mag-toothbrush. Kala ko talaga toothbrush ko yun. Pero nagtataka pa din ako bakit ang dumi ng hawakan. Pero nung nakita ko yung toothbrush ko, dun ako naliwanagan na yung toothbrush ko palang ginagamit ay para pala yun sa mga maduduming Tupperware. Nung nakita ko talaga yung toothbrush ko, nasusuka ako dahil sa toothbrush na ginamit ko. Habang yung isa naman ay tuwang-tuwa, natatawa siya dun sa ginamit kong toothbrush na hindi naman pala yun sa akin. Halos nga nung buong pamilya ko, natatawa din sa ginawa ko. Sino ba naman kasi yung gumagamit ng toothbrush sa Tupperware, sa mga maduduming Tupperware? Siguro nga yung toothbrush na yun, almost three years na. Kaya hindi ko yun basta-basta makakalimutan dahil sobrang bait ng partner ko. <laughs> Lagi niya akong pinapaalala sa mga memories namin noon. Sabi ko short story lang, pero naging long story na yung pag-share ko sa inyo. Kausap ko pala yung manager sa hotel na aming i-stayan dun sa Manila. Dahil sa sobrang busy at nakafocus ako dito sa tsinelas ko, napagkamalan ko tuloy na siya yung driver taxi na magsusundo sa amin. Kaya pinatayan niya ako ng phone. Siguro galit na yun sa akin. Kaya nagtry ulit kaming tumawag nito. At doon nakakausap ko na din siya ng maayos. Muntik na sana kaming nawala ng pagstayan. Baka siguro sa kalye na lang kami mag-i-stay nito kapag hindi ko pa ito nakontak ulit.
Habang naglilinis pala ako ng tsinelas ko mga palangga, tumawag na yung taxi driver para sunduin kami papuntang airport. Kaya dali-dali ko itong tinatapos. Ewan ko ba kung bakit, napakainhin ko talaga.
Naalala ko tuloy nung nag-join ako ng Girl Scout, laging tulog. Tinawag ko pala yung asawa ko na dumating na yung driver at hindi na ako nakapagkuha ng video nung lumabas na kami dahil sa pagmamadali namin. Nakapag-video ulit ako nung dumating kami sa airport dahil todo cheer up yung palangga nyo sa asawa ko na sobrang lungkot dahil magkalayo ulit kami. Ilang buwan pa bago kami magkita ulit, kaya di maiwasan na mag-iiyakan kayo. Lalo na at komportable kayo sa isa't isa, alam nyo yung gusto nyo at hindi nyo gusto. At lalo na kapag yung taong yun ay ka-good vibes mo. Pambihira ka na lang talagang makakakita ng partner na sasamahan ka pati sa kalokohan mo. Ipagluluto ka at titimplahan ka ng kape. Yun yung mga bawat memories na lagi kong matatandaan araw-araw. Lalo na every morning ginagawa niya yan sa akin. Lalo na at ako na lang yung uuwi ng mag-isa dito sa Davao next day. So nung dumating na kami dito sa airport, pumasok agad kami para makapagpahinga na. Kaya lang di mapakali ang asawa ko, naninervyos na siya sa bawat oras na dumadaan. Habang ako dito, pa-chill-chill lang. Pero parang sinaksak na pala ng kutsilyo yung puso ko. Ayaw ko pa naman ng ganitong relasyon, laging L D R. Mukha kaming nagdudusa dito kaya napag-isipan namin na bumili ng maiinom at makakain. At saka isang cup noodles lang pala yung ino-order ko kasi gusto ko sabay kaming kumain sa isang cup noodles at isang pineapple orange dahil gusto ko marami pa kaming memories na magagawa habang magkasama pa kami. Bago kami magsimulang kumain, niyaya niya ako mag-selfie muna. Kahit anong pilit naming ngiti dito, makikita pa rin talaga sa aming mga mata yung lungkot sa mga puso namin. Matapos ng ilang seconds, binuksan na namin itong cup noodles. At alam nyo, sobrang talino ng pangga nyo kasi tinidor yung ginagamit ko panghigop ng sabaw. <laughs> Napatulala tuloy yung partner ko kung saan ko inilagay yung utak ko dito. Kaya hinigop ko na lang dito sa cup noodles kahit maraming tumitingin. At napatanong na lang din yung partner ko bakit ako <laughs> humigop ng ganyan. Kasi wala naman talagang kutsara. Tsaka mas masarap din kapag
Humihigop ka ng cup noodles habang mainit pa.
Sa sobrang sarap na humigop ng sabaw, nakalimutan ko sa asawa ko na mahanghang pala itong in-order namin.
Kaya napasurprise tuloy siya <laughs> sa cup noodles na natikman niya. Pero iba talaga ang saya kapag nagsalo-salo kayong kumakain, lalo na yung taong mahal mo ang kasama mo. Habang naghihintay kami sa flight namin, kumakain muna kami dito habang nagtatawanan, nagkikwentuhan, tila binabalik namin yung mga naturang ginagawa namin para di namin masyadong mararamdaman yung lungkot sa susunod na araw. Pagkatapos namin kumain dito, bumalik na agad kami dahil tinatawag na yung pangalan namin. <laughs> Papasok na pala kami dito sa airplane. See you tomorrow, Manila. So yung nakaupo na kami dito, akala talaga namin di kami magkatabi dahil magkaiba yung number namin. Pero buti na lang, wala akong katabi, kaya pwede siyang tumabi sa akin. Kaya napapangiti pa din kami kahit alam namin ilang araw na lang, di na kami magkasama ulit. Nang dumating na kami dito sa Manila, ay kumuha agad kami ng taxi para makapagpahinga agad dahil marami pa tayong gagawin bukas ng umaga. Susulitin natin itong gawa ng memories. So ayun na nga mga palangga, dumating na kami dito sa hotel. Sa wakas at makapagpahinga na din kami. O paano ba yan mga palangga? Halata na kasing pagod yung partner ko sa biyahe. Sa uulitin.